Lang po yung sa reactors. Kumbaga, mas akala ko po kasi na parang seryoso na is yung kasi yung pangalan ko po yung nakalagay doon. Ganun po. Pero hindi naman, hindi po sa Tapos yung gusto ko rin pong sabihin sa inyo, mga kaTechRam, na yung mga bagay na nasabi ko, nagawa ko, na yung time na yun is gawa po ako ng emosyon kasi nga po, kumbaga, siyempre galit po ako noon. Kumbaga, yung tampo, hindi, galit po eh. Pero, yun nga po, buti na lang po, kumbaga, iniisip ko na parang nag-aaral din po kasi ako. So, hindi parang na, in short, nahantangan po ako sa pag-aaral sa mga nangyayari. Kaya yun po, sabi ko po sa ngayon pala po mga reactors, in behalf po sa mga kasama ko po, yan ako na po yung humihingi ng tawad sa kanila, at ganoon din rin po ako. Kumbaga, nandito po ako hindi po para manira ulit, hindi po para kung ano po ulit sabihin. Kumbaga, nandito po para sa akin lang po.